Sabi ni Mucheng, kapag masakit ang tuhod niya, ito ang kanyang ginagawa. At dahil kilala si Beigang bilang baliw na aso, naintindihan agad ng mga disipulong pangalawang klase ang sitwasyon. Ngayon, nakikita nila kung anong klaseng taong obsesibo talaga si Beigang, pero sa pagkakataong ito, nakikita nilang nakikisama siya at nagsasanay kasama ang bagong monghe. Sinabi ni Mucheng sa kanya na magpahinga muna ng kaunti, at pagkatapos ay gagawin nila iyon ulit ng 15 beses. Ipinaliwanag ni Mucheng na kanina ay puro squats ang ginagawa ni Beigang, pero hindi iyon tama dahil sobrang sira na ang kanyang mga tuhod. Kailangang bahagyang baluktutin lang ang tuhod upang mabawasan ang bigat ng pressure dito. Sabi niya, i-summarize natin. Una, baluktutin mo ng bahagya ang tuhod at dahan-daang bumaba. Ikalawa, habang umuupo ka, ituon mo ang bigat sa glutes at hita, hindi sa tuhod. Ikatlo, gaya ng ikalawa, gamitin mo lang ang parehong parte ng katawan pag-angat. Tinanong niya kung kumusta na ang tuhod nito. Sagot ni Beigang, maayos na ang pakiramdam. Sabi ni Mucheng, maganda yan. Magpahinga ka ulit. Dagdag pa niya, mas kaunti na ang sakit. Pagkatapos, ipinaliwanag niya na ang susunod na ehersisyo ay para naman sa kanyang mga binti, lalo na sa calves. Sinabi niya na kadalasan, ang mga mukhang mabangis ay malambot ang kalooban kapag kaharap ang mga mababait na tao. Agad niya itong pinuri, at natawa si Beigang, sinasabing 18 taon na siyang nandito. Nagtaka ang mga disipulong unang klase kung tuluyan na bang nababaliw si Beigang. Si Huygens naman ay nagdasal dahil biglang tumataas ang kanyang presyon, at nagpasya na lang na huwag pansinin. Nagsimula silang magtungo sa pagkain, at pinaalala ni Mucheng kay Beigang na siguraduhin gawin ang itinuro niya bago magsanay muli. Sa paningin ng iba, para bang bulag na sinusunod ni Beigang ang kanyang mga utos, ngunit hindi iyon ang totoo. Pinili talaga niyang sundan siya matapos subukan ang teknik nito ng siya lamang. Napag-isip-isip niya, ito ang desisyon niya matapos makatanggap ng personal training, stretching lessons, at masahe mula sa isang pinakamagaling na personal trainer. Para sa kanya, napaka-epektibo ng mga teknik ni Mucheng. Halos wala siyang naramdamang sakit sa tuhod, at dama niya ang pag-unat ng mga kalamnan sa kanyang mga binti habang nagsasanay. Tinanong niya si Mucheng kung ang mga teknik na iyon ay minana mula sa kanilang pamilya. Sumagot si Mucheng ng, ano ang ibig mong sabihin? Ipinaliwanag ni Beigang na dahil sa sobrang bisa ng mga teknik, sigurado siyang galing ito sa isang pambihirang pamilya. Narinig daw niya na ipinapamana ang ganitong teknik sa pamilya ni Mucheng. Napangisi si Mucheng at inisip na isa itong magandang pagkakamali ng pagkakaunawa. Sabi niya sa sarili, oo, medyo kakaiba ang kilos ko noong umpisa at inisip ko kung paano ko ipapaliwanag ang lahat, pero ngayon, hindi na.
Pinili niyang hayaan na lang. Natawa si Beigang at sinabing, "Goat, ang teknik nito," pero nilinaw niya na ang papuri ay para lang sa paggamot ng kanyang tuhod. Dagdag pa niya, nagsasanay tayo para sa martial arts, at ang Shaolin ay libong taon nang tumatayo. Naiintindihan ko ang pagsisikap mo para sa pamilya mo, pero mas magiging maganda kung dito ka magsasanay sa Shaolin. Sumagot si Mucheng, tatatakan ko yan sa isip ko. Pagkatapos, tinanong ni Beigang kung tapos na sila. Sagot ni Mucheng, oo. Magkita na lang tayo mamaya. Ngumiti si Beigang habang pinapanood itong umalis, pero biglang narinig niya si Hiyang na naglinis ng lalamunan. Humingi siya ng tawad, pasensya na sa aking anyo. Sabi ni Hiyang, mabuti na lang at may kamalayan ka. Sinabi ni Beigang ang kasabihang, kilalanin ang iyong kaaway. Napabuntong hininga si Hiyang at tinanong kung ano ang iniisip niya. Sagot ni Beigang, sa mga naranasan ko, hindi galing sa pamilyang mandirigma si Mujing, kundi sa pamilya ng mga manggagamot. Tinanong siya kung bakit niya nasabi iyon. Ipinaliwanag niya, unang-una, sira na ang tuhod ko dahil sa training. Hindi ko sinabi sa kahit sino, dahil ayokong mag-alala sila. Mas mahalaga pa, ayokong ipakita ang aking kahinaan. Kahit ang mga junior na 10 taon nang nagsasanay kasama si Beigang ay hindi man lang napansin na sira na ang kanyang mga tuhod, pero agad itong nakita ni Mucheng mula lamang sa paraan ng kanyang pagkakabelang. At higit pa roon, tinuruan siya ni Mucheng ng mga galaw na hindi man lang nakasakit sa kanyang mga tuhod. Sabi ni Huygens, sigurado akong galing siya sa pamilya ng mga manggagamot, hindi sa pamilya ng mga mandirigma. Isa pa ang nag-aalala, sinasabing baka bumagsak ang buong pagsasanay ng Shaolin. Ngunit sagot ni Beigang, huwag kayong mag-alala. Sigurado akong tuturuan ko si Mucheng ng mga teknik ng Shaolin, dahan-dahan, pero tiyak. Ang mga batang gaya niya, mas nakikinig sa matatanda na malapit sa kanila kaysa sa pilit na pamimilit. Lalapit ako sa kanya at dahan-daang tuturuan ng tamang paraan. Sumagot si Huygens, mabuti. Pero dahan-dahanin mo lang muna. Umaasa ako sa iyo. Maya-maya, sa kanilang panghapong pagsasanay, nagrereklamo si Mucheng, nakakainis. Ang hirap mag-aral ng mga aralin sa Budismo pagkatapos ng agahan. Parang hindi dahil bata ako, pero grabe talaga ang antok kapag busog. Dumiretso sila sa kanilang training, at sinabi ni Huygens, dahil magagaling na kayo sa chain punch, panahon na para lumipat sa susunod na hakbang. Ang tunay na lakas ng martial arts ay lumalabas lamang kapag pinagsama ang panloob at panlabas na enerhiya.
Kaya sisimulan na nating ihanda kayo sa inyong paglalakbay tungo sa internal energy. Pinatawag niya ang dalawang disipulo upang magpakita sa lahat. Inutusan silang umupo sa lotus position. Nagtaka si Mucheng kung ano ang mangyayari. Nakita niya silang umupo sa sahig at nag-cross ng mga paa. Sabi niya, kilala ko ito. Pumikit ang dalawa at nagtuon sa paghinga. Sinabi sa kanila, huminga ng malalim, hayaang dumaloy sa ilong at lalamunan, at patuloy na huminga hanggang sa marating ang inyong energy core. Natuwa si Mucheng. Sa wakas, ito na ang martial arts na pinapangarap ko. Nakakasawa na ang paulit-ulit na ehersisyo, pero ngayon, eto na ang tunay na martial arts. Hindi lang siya ang sabik, pati ang iba pang mga estudyante ay abot ang tuwa, dahil nagkaroon sila ng bagong dahilan upang magsanay ng masigasig. Pinangarap nilang lahat na makabasag ng bato gaya ni Huygens. Kaya nakinig silang lahat sa kanyang tinig at sinundan ang pattern ng paghinga. Ngunit biglang naisip ni Mucheng, sandali, parang kakaiba ito. Simpleng meditasyon lang. Pakiramdam niya ay iba ito kumpara sa mga nakasulat sa mga nobela tungkol sa Shaolin training. Sa mga nobela, tinuturuan sila ng energy cultivation tulad ng yin at yang, ang limang elemento, at iba pang pilosopikal na bagay. Napaisip siya, kalokohan ba ito? Pero ipinasya niyang siguradong may magandang dahilan para sa lahat ng ito. Isang oras ang lumipas, si Mucheng, na buong puso nang sinusunod ang lahat ng paraan ng pagsasanay ng Shaolin hanggang ngayon, ay ginawa rin ang kanyang makakaya sa pagkakataong ito. Buong sigla niyang sinunod ang bawat bilin, dahil inaakala niyang sa wakas ay matututo na siya ng mga kagilahil-alas na kakayahan, ang kapangyarihang kayang hamati ng bundok, ang kakayahang lumipad sa kalangitan. Akala niya'y makakamtan niya ang isang kapangyarihang lampas tao, isang transcendental power na magbibigay daan upang magawa niya ang lahat ng iyon. Ang lalaking nagtatago sa kanyang kalooban ay sabik na sabik, dahil inisip niyang sa wakas ay matututo na siya ng cultivation techniques mula mismo sa tuktok ng mga kwentong Murim novels. Hindi niya maisip na talagang ang mangyayari na ito. Inutusan sila ni Huijen na imulat ang kanilang mga mata at ipinaliwanag na ang energy cultivation na tinuturo sa kanila ay simpleng paraan lamang ng paghinga, isang teknik na magbibigay daan upang maramdaman nila ang enerhiya na naiipon sa katawan. Ito ang unang hakbang sa pagkultiba, sapagkat kailangan muna nilang maramdaman ang papasok na chi. Pagkatapos, iniutos niya na gawin nila ito araw-araw at magsanay ng husto upang tunay nilang maramdaman ang enerhiya. Napilitan tuloy ang ating bida na sumunod, kahit napakunot ang kanyang noo sa pagkadismaya, dahil ang ituturo pala ay simpleng breathing techniques lamang. Sa loob-loob niya, gusto kong makabasag ng mga bato. Ngunit naalala niya ang sinabi ni Huijen, na bago ka pa man magkaroon ng lakas, dapat matuto ka munang damhin ang enerhiya. Pagkaraan, may isang senior na nagbigay sa kanya ng aklat, ang ginagamit ng mga disipulong pangalawang klase.
May mga larawan ito ng mga meridians ng katawan ng tao. Ipinaliwanag ni Huijen na hindi nila kailangang isaulo ang buong aklat, sapat na ang kabisaduhin lamang ang mga meridians na magagamit sa pagpapadaloy ng enerhiya at pagsupil sa kalaban. Sa kabutihang palad, may ideya na si Mucheng tungkol sa mga meridians, dala ng kanyang makabagong kaalaman. Alam niyang ito ang mga daanan ng enerhiya sa katawan. Batid din niya na hindi lang simpleng enerhiya ang dumadaloy dito, kundi pati na rin ang inner energy. Dahil dito, nauunawaan niyang mahalaga ang meridian sa sining ng martial arts. Nang ipina-execute ni Huijen sa isang senior ang isang galaw, agad niyang nakilala na iyon ay Tangho Kesho. Mas lalong lumakas ang kanyang determinasyon na aralin ang paksa. Ang kumpirmasyon mula kay Huijen ay nagpatatag lalo ng kanyang loob. Kinagabihan, habang naglalakad siya sa pasilyo, pilit niyang iniukit sa kanyang isipan ang mga bagong kaalaman. Ngunit bigla niyang narinig ang isang pamilyar na tinig. Paglingon niya, nakita niya si Beigang, nag-eehersisyo pa rin kahit gabi na, para bang sinusubukang higaitan ang record ni David Goggins, ang pinakamatindi. Ipinaliwanag ni Beigang na hindi na raw sumasakit ang kanyang mga tuhod, kaya maaari na siyang bumalik sa dati niyang bisyo ng halos pagmamalupit sa sariling mga kasukasuan. Natigilan si Mucheng. Rinig niya ang malalakas na pag-crack ng mga tuhod nito, tila ba nauuwi lamang sa wala ang lahat ng kanyang pagsisikap. Sabi ni Beigang, kailangan kong tiisin ang sakit. Ang bakal ay mas tumitibay lamang kapag pinupukpok. Sumagot si Mucheng, totoo, pero tumitibay lang ito kapag tama ang pukpok. Kung susobra ka, mababasag ito. Pinaupo niya si Beigang, at agad naman itong sumunod. Binalaan niya ito, ituturo ko sa iyo ang isang teknik. Masakit ito sa umpisa, pero makakabawas ito ng pressure. Ang tawag dito ay pressure relieving technique. Pinilit ni Mad Dog na tiisin ang sakit habang minamasahe ng ating bida ang kanyang mga tuhod. Matindi ang kirot sa bawat hagod, ngunit alam niyang kinakailangan ito para sa kanyang paggaling. Habang ginagawa iyon, naalala ni Mucheng ang isang bahagi ng kanyang nakaraan, isang pagkakamaling naging dahilan ng kanyang paghihirap noon. Noong kasapi pa siya ng Special Forces, labis na nasugatan ang kanyang katawan nang pinilit niyang ituloy ang matinding pagsasanay kahit na may pilay siya. Kahit na sobra ang dinanas niyang sakit, inatasan pa rin siyang tumawid ng isang ilog. Dahil sa traumatic na karanasang iyon, napilitan siyang magretiro mula sa serbisyo. Mula noon, bawat araw ay dumaan nang wala siyang lakas, parang walang enerhiya ang kanyang katawan. Ang bawat araw ay tila isang mabigat na laban upang lamang makaraos. Dahil sa kanyang kawalan ng sigla, maging ang pinakasimpleng gawain ay tila hindi niya kayang gawin. At sa tuwing tinitingnan niya si Beigang, para siyang nakakakita ng multo mula sa nakaraan.
Sinabi niya rito, kapag nasaktan ka, ikaw lamang ang magdurusa sa huli. Walang sino man ang mananagot para roon. Kaya hiniling niya na mas alagaan nito ang sariling katawan. Napangiti si Bigang, alam niyang nag-aalala para sa kanya ang kanyang nakababatang kapatid sa pagsasanay. Kaya naman binigyan niya ito ng katiyakan. Ang isang Shaolin practitioner ay hindi iiwan ang kanyang kapatid na disipulo, anuman ang pagdaanan nila. Kasabay ng maliwanag ng ngiti, buong kumpiyansa niyang sinabi, hindi natin iiwan ang sinuman, anuman ang mangyari. Nakahinga ng maluwag si Mucheng sa narinig niya. Sino ang mag-aakala na bukod sa malalaking kalamnan, mayroon ding malaking puso ang tinaguriang Mad Dog? Ipinahayag ni Bigang na dapat siyang magtiwala rito simula bukas at magsanay na sa landas ng Shaolin. Matapos maramdaman ang ginhawa, nagtanong si Bigang, saan ka nga pala pupunta? Sumagot si Mucheng na babalik siya sa kanyang silid upang magsanay ng energy circulation technique na natutunan niya kanina. Nakaramdam ng pagtataka si Bigang, kung galing siya sa pamilyang mga manggagamot, dapat ay marunong na siyang makaramdam ng enerhiya mula pa sa mga inner cultivation technique na itinuro ng kanyang pamilya. Nagulat si Mucheng, nakalimutan niyang si Bigang ay mula sa pamilyang manggagamot. Kaya't palusot niya ay hindi niya ito natutunan dahil sa ilang personal na sitwasyon sa kanilang tahanan. Sa pagkakataong iyon, inalok ni Bigang na mag-practice na lamang sila ng energy circulation doon mismo sa kanilang kinatatayuan, dahil tapos na rin siya sa kanyang pagsasanay. Idinagdag niya na mula ngayon ay dapat silang mag-ensayo ng magkasama tuwing siya ay magpapalibot ng enerhiya, dahil baka mas madali para kay Mucheng na maramdaman ang daloy ng enerhiya kapag siya ay kasabay. Tinanggap ni Mucheng ang alok, natuwa sa mapanghikayat na mga salita ng Mad Dog. Hindi niya palalampasan ang pagkakataong magsanay kasama ang isang kinatatakutang tao tulad niya. Kahit gaano niya sinubukan, hindi pa rin niya alam kung ano ang pakiramdam ng tunay na enerhiya, ngunit maaaring magbago iyon kung magkasabay silang mag-cultivate. Umupo siya sa lotus position, puno ng determinasyon na subukan. Nais niyang simulan agad ang energy circulation. Ang posibilidad na maibalik ang sigla ng kanyang pamamaraan, lalo na kasama ang isang bihasa, ay nagbigay sa kanya ng matinding pananabik. Maging ang Mad Dog ay sabik, nais niyang magsilbing huwaran para sa kanyang nakababatang kapatid. Panoorin mo ako at matuto ka, aniya. Huminga siya ng malalim, mula ilong papunta sa diaphragm. Ang malalim na paghinga ay pinuno ang kanyang baga, nagdulot ng katahimikan at matinding konsentrasyon. Si Mucheng ay humanga sa kanyang kasanayan sa kontrol ng paghinga at focus. Walang duda, tunay na energy circulation ang kanyang ginagawa. Ngunit kakaiba ang pakiramdam ng enerhiya sa paligid ni Bigang. Ginamit niya ang pagkakataon upang tuklasin ang kaibahan sa pagitan nila. Nais niyang pinuhin ang sarili niyang pamamaraan upang maabot ang antas nito.
Gayunman, nabahala siya nang makita ang tila nakakatakot na aura na bumabalot kay Mad Dog, isang bagay na hindi niya nakita noong siya lang ang nagsasanay.